My name is Ronald, isa po akong O F W dito sa Singapore. Gumagawa ako ng video, travel requirements for Philippines and Singapore. Mga O E C video and tutorial updates para sa mga O F W. Okay guys, so tuturo ko sa inyo kung paano nyo ayusin yung mga error na natatanggap nyo sa D M W app. So, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga steps na ginawa ko and hopefully makatulong sa mga taong hindi pa rin nakakakuha ng kulay green na Q R code na O F W Pass. Hi guys, welcome back. So kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at marami pa tayong mga useful video para sa mga O F W at mga travelers going to Philippines and Singapore. So nagkaroon ng updates, I think mga three days ago or two days ago sa D M W app. Ngayon, after ko mag-update, nakakuha na ako ng green na O F W Pass. So first muna is make sure na naka-install na yung D M W app or D M W Mobile sa cellphone nyo. And then, i-update nyo na rin. Next naman, make sure na meron nga kayong eregistration account or online account sa popsbam. Tatlo lang naman yung requirements ng O F W Pass. Requirements na kailangan natin ayusin. Ito yung passport, work visa, and work contract. Okay, so madali lang ayusin yung passport and work visa. Pumunta lang kayo sa requirements at i-check nyo kung saan dito yung problema. Pipindutin nyo lang yon para i-scan yung passport nyo or visa. Pero I suggested na mas okay nga i-upload na lang yung picture. Kung meron pa ding error sa passport and visa nyo, ito naman yung paraan na sigurado akong gagana. Mag-login lang sa popsbam or eregistration, pumunta sa profile, tapos scroll down, ilagay nyo yung identification passport or work visa. Ngayon, kung ano man dito sa dalawa ang error nyo, yun ang ilalagay nyo. Hindi nyo na kailangan picturean yung passport and work visa. Sasagutan nyo lang passport number or, or I D number at saka yung, uh, validity date. I-save profile nyo lang. Tapos balik kayo sa D M W app nyo. I-try nyo lang mag-login kasi minsan nga hindi kayo makakapasok dahil pilot test pa rin tayo. Makikita nyo, magiging okay na yung passport and work visa nyo. So ginawa natin to online, hindi sa mismo D M W app. Pero yung sa work contract, kailangan nyo pa rin pumunta personally sa P O E A or Philippine Embassy. Kasi ganito rin yung problema ko before. Kaya kulay pula yung Q R code ko. Pero same employer ako, never kasi ako nagpa-verify ng contract.
Ngayon, after ng update, naging kulay green na nga. Kailangan nyo ng tulong, just comment down below or you can message me in Facebook. Or pwede rin kayo pumunta sa P O E A or Embassy. Marami pong tutulong sa inyo doon under ng D M W Help Desk. So wag na kayo mag-alala kung ang Q R code nyo ay kulay pula pa rin. It's still under pilot test. O E C pa din ang pinaka-effective na certificate or clearance para sa ating mga O F W pag lalabas tayo ng Pilipinas. Anyway guys, yun lang. So sana nakatulong yung video na to. Um, stay tuned for more updates for O E C and O F W guides. Shout out sa lahat ng mga nakasubscribe. Um, welcome sa mga bagong subscriber. And I will see you again on my next video.